So, ayan, dahil bumubukal na siya guys. At syempre ay inanda na natin. Mayroon tayong something na ilalagay dyan. Syempre, handa na lahat dyan. Ito ay, ah, okay. Itataas ko ulit. Sorry guys. Medyo hindi ako makikita. Dapat nakikita rin ang beauty ng cook ninyo. Okay? So, sana okay yan. <laughs> Okay, okay, okay. So, i-open na natin to. At syempre, hahaluin na natin. Yan ang kagandahan ng Salad Master. So, yan. Okay na yung ano niya, guys. Siyempre, yung ating uh, kamatis. Kailangan yan, guys, yung kamatis ay uh, durog na durog. Para naman, swak na swak dun sa ating itlog. <laughs> Sa ating itlog. Yan. Yan. So, siyempre, guys, bago ko ilalagay yung ating uh, itlog, may lalagay muna ako dito na konting uh, paprika. Lagyan natin ng konting paprika. Yan. Pangpakulay lang yan, guys. Kasi sila tita dito, ano sila eh. At syempre, konting uh, ginger. Konti lang. Yeah! Yan yung mga ano ko, guys. Uh, ano pa bang meron dito sila tita? Yan, meron silang Balco white pepper. Lagyan natin yan ng white pepper. So, yan. White pepper, it's very, ano, good. At saka, syempre, um, nasa na yun? Kukuha tayo dito ng konting asin. Okay, kasi hindi ko to kabisado yung mga ano nila tita kasi sa kanila to dito eh. So, hahanap tayo ng asin. Kung na, ah, ito! Salt and pepper. Sorry guys, kasi ayan, may salt and pepper dito. Hmm, yun lang naman pala eh. Nasa labas lang. So, okay na yan. At uh, lagyan pa natin ng konting asin. Konti lang. Kon asin ba yan? Asin nga ba to? Oh, yes. Konting asin lang yan. Ayun na nga, guys. Haluin natin. Siyempre. Yan na, guys. Gusto ko kasi yung ano niya, yung uh, tomato niya ay ano siya, yung durog na durog, yung parang Tomato paste, ano na talaga siya na para pag nilagay natin yung itlog ay ano. So, by the way guys, meron ako dito ilalagay na, alam niyo naman ako, mahilig ako na mag-ano ng mga pangpalasa. Yan. So, maglalagay ako ng konti dito. Kasi ito naman guys ay hindi naman ito. Mm. Mm, ang sarap na nga ng lasa guys. Pero, lalagyan ko pa siya ng konti lang nito. Yan. Pangpalasa lang yan guys. Sikreto yan ni Tsang na pangpalasa. Maghahanap na ako dito ng something na pwede kong ilagay after. Yan, meron sila dito. Yan, ang galing. Kaya dito sa kusina ng Salad Master nila tita, ay mayroon talaga sila dito kumpleto. So, pasensya na tita kasi nagamit ko yung iba mong uh, mga ingredients. Yan. And then guys, dahil nga luto na yung ating uh, tomato, pwede na nating ilagay yung egg para pag may dumating ng ano dito, pwede na silang kumain ng breakfast. Yan. Special naman itong ginawa ko guys. Super special ito, lalo na sa darating dito ngayon ay napaka-special na friend ko. So yan. Ilagay na natin. So bago nyo ilagay yan, syempre, naka, dapat yan nakaganyan kasi para mahalo siya. Yan. O, kahit na ganyan na oh. Yan, ihalo lang natin yan. So yan na nga. Ihalo natin yan para mahalo yung tomato. Diba? Mm, parang ang sarap nito ah. Yan. Para siyang omelette lang. Pero gusto ko siya may sauce siya ng konti. Kasi masarap siya sa kanin kapag may sauce. Yung, alam niyo, kapag nilagay mo sa kanin, medyo umaano yung kanyang lasa. Kasi may ano nga, mayroon siyang sabaw-sabaw ng konti. O, di ba? So, ganyan lang siya guys. So, sana magustuhan nila itong aking uh, niluto. Sana magustuhan nila talaga ito guys. Dahil kapag hindi, naku guys, mafe-fail tayo. Pinaghanda ko pa naman ito. Yan. Yan. Ilalagay natin ito sa isang uh, bowl kasi nga ito rin yung paglulutuan natin ng ating ano. Uh, dito tayo magpa-fried ng, ay no, hindi ako dito magpa-fried ng ating okra. So, yan. O diba guys, o tingnan nyo nga yan. So, titikman ko yan kung okay na yung kanyang panglasa. At tatakpan lang natin ng konti.
At least na ano naman na siya. Kailangan din kasi ito ay uh, ihalo. Kasi siyempre, hindi naman to omelette na hindi natin haluin. Talagang naka-design siya ng ganyan na may sauce. Hmm, diba? So, yan na nga guys. Mm. Gusto ko talaga ito. Sa, ka sa kanin masarap ito guys. Tapos pang breakfast, masarap ito. Ang iba nilalagyan nila ng sardinas, pero hindi ko kailangan gawing sardinas kasi itlog dito ang pinaka-special natin, yung itlog. At ang sardinas, ano no, ang kamatis. Yan. Diba? Sana dumating na sila para at least paano makapagkape na at pwede silang kumain na ng uh, ating uh, uh, what is this? Egg na may kamatis. Yan. Uh, bawasan lang natin guys ng apoy para hindi naman masyadong uh, ano, yan, yan lang. Bawasan lang natin para yung sauce niya hindi masyado kainin ng apoy natin. Yan. Hmm. So, titikman ko siya kasi nga kung kulang siya sa asin, sa ano, kailangan kong dagdagan. Mas maganda yung hindi, wag mo lagyan ng maraming ano asin. Mm. Masarap siya. Masarap na siya. Kulang siya ng asin. Pero lagyan natin. Ito kasi yung asin ko eh. Mm. Lagyan natin. Yan. Huwag masyado. Kasi pangit yung marami. Maraming marami. Yan. Yan. Luto na to guys. Ano lang natin ng konti para alam mo yan. Yan. Mm-hmm. So, hirap na ng gunting. Alam ko luto na yan eh. Lalagyan natin ng sa ibabaw. Ito yung pinaka gusto kong gawin lalo kapag yung patapos na ako magluto. Yung mga decoration na yan. Kasi yan yung nagpapaakit sa sarap ng ating mga niluluto. Ayan.
Kahit damihan mo yan, walang problema. Kasi gulay lang naman to yung ano, string onion. Yan. At least luto na siya guys. Kakain na lang pagdating nila. Ayan. Okay na. Ayan. Mm-hmm. Ubusin na natin kasi sayang yung iba. Huwag na natin ano kasi pangit pag itinapon. Ayan. So yan lang guys. Pwede naman ang takpan yan. Pupunasan ko lang yung gilid niya kasi ayaw ko yung maduming tingnan ang ating Saladmaster cookware. Yan. Bago natin punasan para hindi siya uh, madumihan yung ating ano, yung ating uh, uh, ano ba to? Yan. So, okay na siya. Ito ang ibig kong sabihin, hindi madumihan yung gilid. So, yan. Charan! At syempre, pwede na natin siyang uh, patayin. Ganyan lang. Kasimple guys. And then, gagawa na ako ng another uh, food. So, dito na guys, magtatapos yung ating uh, video dito sa aking ginawang uh, tum, uh, egg and tomato. Mag-iisip ako ano ang ilalagay ko na uh, caption dyan. So, sana guys, palagi nyo lang po akong panoorin at comment below naman kayo dyan sa ibaba kung ano gusto ninyong lutuin ko para naman ma-inspire kayo sa akin kung natutuwa po ba kayo or hindi. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Ang layo kasi ng ano ko guys, kaya papatayin ko na dito. So, and thank you so much and God bless po sa inyong lahat. Babu!